Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Binatilyo patay sa sumiklab na sunog sa Ragay, Camarines Sur. Ilang kabahayan sa Pasacao, sinira ng daluyong. Tulay ng P N R sa Albay, nasira ng Super Typhoon Uwan. Biyahe ng tren Naga-Legazpi, tigil operasyon muna. Pag-airlift ng mga relief packs sa Partido District, nagpapatuloy.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Isang binatilyo ang kumpirmadong nasawi sa sunog na sumiklab sa isang bahay sa Ragay, Camarines Sur. Napabayaan ang kandila isa sa mga tinitingnang mitsa ng sunog. Narito ang ulat. Napasigaw na lang ang mga residenteng ito sa sumiklab na sunog sa isang bahay pasado alas sais ng gabi nitong Nobyembre dose sa Sitio Bagong Pook, Barangay Iraya, Ragay, Camarines Sur. Ayon sa Ragay Police, isang binatilyo edad labing siyete anyos ang kumpirmadong nasawi sa sumiklab na sunog. Ayon sa pulisya, hindi na nakalabas pa ng bahay at natrap sa kwarto ang biktima.
Doon na po siya nagtago hanggang sa uh, wala naman na mag ma maapoy na po yung bahay na uh, naging dahilan ng kanyang pagkamatay base po doon sa uh, necro, necropsy uh, result.
Papatulog na umano ang pamilya na mangyari ang sunog. Pinaniniwalaang napabayaan kandila ang naging mitsa ng sunog. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Chris Novello, C S N. Nang dahil sa mataas na daluyong o storm surge at lakas ng hanging dala ng super bagyong Uwan, na washed out ang ilang bahay sa isa sa mga coastal barangay ng Pasacao, ang Barangay Dalupaon. Kumusta kaya ang sitwasyon ng mga nasalanta sa lugar? Panoorin sa ulat ni Eli Balbin.
Tila naging ghost town ang bahaging ito ng coastal barangay ng Dalupaon sa bayan ng Pasacao, Camarines Sur. Nakakapanlumo ang sumalubong sa eksena sa news team. Nagkalat ang mga debris mula sa mga bahay na na-wash out ng storm surge o daluyong nang manalasa ang Super Typhoon Uwan. Nasa dalawampu't limang pamilya ang nawala ng tirahan matapos wasakin ng higit sa tatlong metrong taas ng alon mula sa nangangalit na karagatan. Habang nasa pitungput siyam naman na kabahayan ang partially damaged. Ayon sa ulat ni Punong Barangay Maria Elena Bontelli, malakas na hangin at pag-ulan na sinabayan pa ng daluyong ang naging dahilan sa pagkasira ng mga bahay na karamihan ay yari sa light materials.
Maaga pa lang bago dumating yung bagyo, ah, six thirty A M, nagsimula na kami magpa-evacuate kasi malaki po yung Barangay Dalupaon. So natapos kami ng seven thirty ng gabi. Kasi yung mga taga-sityo talagang pigsigurado namin na naka-evacuate sila. Actually, sir, yung totally damage ko, twenty-five na bahay. Tapos yung partially damage ko, inabot po ng seventy-nine na bahay po. Tapos yung mga hanap buhay, talagang wala. Yung mga nyugan, yung mga sagingan talaga pong asin, wala. Nakapagtala na po kami ng ninety-seven na mga may-ari ng lupa na talaga pong nasalanta ng bagyo, sir.
Ayon dun sa mga residente na nakausap natin, eh halos napakarami daw pong kabahayan dito na nakatayo. Mula po doon sa dulo, ayan, papakita ko lang sa inyo, hanggang diyan. So, kung makikita nyo yung semento na yan, ayan, isa yan sa mga na-wash out dito sa barangay uh, Dalupaon. Kanina nga naka-interview natin, yung isa sa mga residente dito, eh pawang C R na lang yung uh, natira dito. Ito, ayan. So ayan oh.
Marami pong tao, marami po dito ng ano, bahay. May bahay diyan, may bahay dito. Lahat po yan. Hanggang doon po sa sapa. Nasyak ako, wala na ako, wala na akong madadatnan na bahay. Yung natira lang, C R lang.
Maka ano po, maka murumundo man ko ta kailang man maginibo na ta. Mala yan harong na yan oh. Dahil naman, dahil na pwedeng istarang kaya.
Patuloy naman ang isinasagawang assessment ng barangay official upang matukoy ang kabuuhang halaga ng pinsala. Bukod sa mga bahay, labis din naapektuhan ang kabuhayan ng mga residente. Nasira ang kanilang mga taniman ng mga saging at puno ng nyog na pangunahing pinagkukunan ng kanilang pang-araw-araw na kita. Nanawagan naman ang mga residente sa lokal na pamahalaan at sa ahensya ng gobyerno na mabigyan sila ng konting tulong para muling maitayo nila ang kanilang mga tahanan. Samantala, tiniyak ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte, katuwang si Second District Congressman Luigi Villafuerte na prioridad ang mga Camarinenseng naapektuhan ng bahay, kabuhayan na nagdaang bagyo.
Kaulay ko na po si Secretary Rex Gatchalian sa cellphone kahapon. Sabi ko, Sec Rex, kailangan na kailangan mapabilis ang pag-release ng tulong sa partially damaged and totally damaged sa mga harong. Nangako man po sa akin, Cong Luigi, we will do our very best to release that as soon as possible.
Eli Balbin, C S N.
Nang dahil sa naging epekto ng Super Typhoon Uwan sa Camarines Sur, isinailalim sa state of calamity ang probinsya. Dahil sa naturang deklarasyon, epektibo na rin ang ilang probisyon sa ilalim ng Price Act na nagpapatupad sa price freeze. May ulat si Jem Garcia.
Matapos ang naging pananalasa ng Super Typhoon Uwan, isinailalim sa state of calamity ang buong lalawigan ng Camarines Sur. Base yan sa Resolution Number one hundred na ipinasa ng Sangguniang Panlalawigan. Nang dahil dyan, mas mapapadali na ang pag-access sa Calamity Disaster and Response Resources. Sa ilalim ng resolusyon ay ang Automatic Price Control Provisions o Price Act R A seventy-five eighty-one, kung saan mahigpit na ipapatupad ang price freeze sa buong probinsya. Ayon sa D T I, epektibo ang price freeze sa buong Camarines Sur para sa mga basic necessities kagaya ng delatang pagkain tulad ng sardinas, instant noodles, tubig, tinapay, kape at iba pa.
Upon state of the nation, uh, state of calamity declaration, dapat iyo na to sa presyong uh, nakapako. Dapat dai na siya maghiro. So, kaya ang, ang ginibo po kang D T I, tulos-tulos, nagpaluwas po akong memorandum circular na nagka, na naka-price freeze ang mga presyo kang basic necessities digdi po sa Camarines Sur. And then this memorandum circular was disseminated sa mga different establishments digdi po sa Camarines Sur para po well-informed sinda.
Ayon naman sa ilang consumer, dama na ang price freeze dahil hindi naman umano gumagalaw ang ibang presyo ng mga bilihin ngayong pagkatapos ng bagyong Uwan. Kagaya na nga ng presyo ng isda, karne, mga gulay at iba pang mga kinakailangan sa pang-araw-araw.
Sabi, ano, parehas man lang, dahil man nag-ano na bago. Parehas man lang sa price, ano po, parehas man lang sa price.
Um, last week kaya, nanood din kami. So, tama lang sa presyo, dahil po siya nagbabagyo.
Bagamat nakataas ang price freeze ay nagpapaalala pa rin ng D T I lalo na sa mga establishmento at mga nagtitinda na sumunod sa patakaran dahil may kalakip na parusa kapag napatunayang lumabag sa Price Act.
Under the law, or particular po ining uh, Department Administrative Order na big issue mi, uh, ang, ang range po kani can be uh, from five thousand or up to one hundred fifty thousand. Depende sa gravity kan offense, depende sa kung pirang beses na siya nakakommit kang the same na offense, and of course itong embueltong uh, produkto.
Jem Garcia, C S N.
Ilang araw matapos manalas ang super bagyong Uwan, nagpapatuloy pa ang clearing operation ng Solid Waste Management Office sa Naga City. Mga debris at basurang iniwan ng bagyo, umabot ng higit sa five hundred tons. Si John Amador sa detalye.
Ilang araw matapos ang pananalasa ng super bagyong Uwan, tuloy-tuloy ang paghahakot sa hindi maubos-ubos na mga basurang iniwan ng nagdaang bagyo sa lungsod ng Naga, kasama na ang putik na naiwan matapos ang pagbabaha.
Pang-apat na aldaw ngunyan, pagpuon po ini kan Lunes, igwa kita mga heavy equipment, igwa kita ni nga nagkakapirang mga bagong dump trucks. Si P N P, si B F P, si mga kairibanan po sa City Hall, si DepEd, uh, asin si Barangay, nagtatabang na po na tulos-tulos malinigan tulos ang Naga.
Umaabot umano sa higit dalawang daang tonelada kada araw ang generated waste sa lungsod at higit five hundred tons sa loob ng apat na araw na pangungulekta. sixty percent umano nito ay resulta ng nagdaang bagyo.
Ang sa tuya pong waste generation sa ngunyan, kaibanan na po si Ragpa, nasa two hundred twenty tons per day. Kita, opo. Halos sixty tons kaya ragpa. Ito mga dahon, sa nganing kahoy, duot. Uh, ang iba, debris. Ang regular tapong basura sa ngunyan, one hundred sixty-five tons per day. Regular na po yan, average yan. Kaya po, plus yung mga ragpa na nakadagdag, labi na kitang two hundred.
Regular na pangongolekta ang ipinapatupad sa dalawampu't pitong barangay sa lungsod upang hindi dumami ang mga nakatambak na basura sa gilid ng mga kalsada.
Si twenty-seven pong barangay gabos ito nahahakutan on a regular basis. Only that, siyempre po, nagdakol si basura, lalong-lalo na po si mga nagka-arepektuhan man, si nabasa si Harong, tas siyempre may duros, uh, dyan sa sentro, medyo nagtubig-tubig man, garo patuhod, garo, o bago nag-abot sa tuhod, si tubig. Ay mga commercial area po yan, nilaog yan yung mga dalnak. Pagkahali po kan dalnak, ikakarga sa trakta, kan si heavy equipment, tapos po nakasunod naman ng B F P para bagunason. Pero sa, sa arog po kaya na sistema, urual daw po dapat ini na, na trabaho.
Pakiusap ng Solid Waste Management Office na maging responsable pa rin sa mga basura ang bawat kabahayan at kung maaari, tumulong na para sa mas maayos na pagtatapon nito para sa mas malinis na lungsod. Jan Amador, C S N.
Umaabot na sa higit dalawang libong sako ng bigas ang nai-release ng National Food Authority sa mga L G U matapos ang pananalasa ng Bagyong Uwan. N F A Camarines Sur tiniyak na may sapat pang supply ng bigas sa panahon ng kalamidad. May ulat si Jem Garcia.
Mula nang manalasang Super Typhoon Uwan sa Kalakhang Kabikulan, lalo na sa Camarines Sur, nakapag-release na ng higit sa two thousand na sako ng bigas ang National Food Authority sa iba't ibang local government unit sa Camarines Sur at Camarines Norte. Ilan sa mga bayang nabigyan ng sako-sakong bigas ay ang mga lokal na pamahalaan ng Nabua, Magarao at Bombon.
Ito pong pagdaan ng typhoon, Super Typhoon uh, Uwan sa probinsya ng Camarines Nor- Sur and Camarines Norte. Uh, dito po pumapasok yung uh, kahandaan ng National Food Authority para tumugon sa mga pangangailangan ng lokal na pamahalaan sa probinsya, mga munisipyo, And um, sa ngayon po, as of November twelve, uh, nagkaroon na po tayo ng uh, issuance or uh, withdrawal ng mga local government.
Ang mga bigas na ito ay kabilang sa mga relief goods na ipinamimigay sa mga lugar na nasalanta ng Bagyong Uwan. Tiniyak rin ng pamunuan ng N F A sa publiko na sapat ang mga bigas at hindi umano kukulangin lalong-lalo na sa panahon ng mga kalamidad.
Tayo po dito sa National Food Authority Camarines Sur Branch ay laging handa na tumugon sa pangangailangan po ng ating mga constituents dito sa Camarines Sur.
Jem Garcia, C S N.
Aabuti ng anim na buwan o sa susunod na taon pa muling magiging operational ang biyahe ng P N R rutang Naga-Legazpi vice versa. Yan ay matapos masira ang tulay sa Guinobatan Albay nang manalas ang bagyong Uwan. Narito ang ulat. Nang dahil sa nasirang tulay ng P N R sa San Rafael at Maypon sa bayan ng Guinobatan Albay dulot ng malakas na ragasan ng tubig epekto sa kasagsagan ng Super Typhoon Uwan, suspendido muna ang biyahe ng tren ng P N R rutang Naga-Legazpi vice versa. Ayon sa Philippine National Railways, labis na napinsala ng bagyo ang naturang tulay na kailangang sumailalim sa rehabilitasyon. Isa sa mga tinitingnang sanhi ng pagkasira ng tulay ang flood control sa naturang lugar. Nagpapatuloy ang assessment ng Engineering Department ng P N R sa nasirang tulay at target matapos ang rehabilitasyon sa loob ng anim na buwan.
So are, we are looking into the possibility of rebuilding the line uh, and restoring po the travel by uh, in six months time. So conservative estimate na po yun, uh, that will include procurement and then restoration po.
Taong twenty twenty-three nang magbalik operasyon ng inter-province route ng P N R. Taong twenty twenty-four nang maantala muli ito nang manalas ang Bagyong Kristine. Pinag-aaralan ng P N R ang hanggang Ligao City lang na biyahe ng tren sa loob ng anim na buwan habang sumasailalim sa rehabilitasyon ang naturang tulay.
Under discussion pa po yung ating hanggang Ligao na biyahe. Ongoing po in discussion with the management. Just to ensure po, because the, the train po has been trapped in Legazpi. So kailangan po nating uh, i- i-ensure po na we are uh, clear to go po yung Naga to Ligao. Naga to Ligao.
Maliban sa tulay sa Guinobatan Albay, nasira rin ang tulay ng P N R sa Ragay at Tagkawayan sa Quezon. Chris Novello, C S N. Apektado na ang tanging kabuhayan ng mga mangingisda sa Calabanga, Camarines Sur matapos ang naging epekto ng bagyong Uwan sa lugar. May ulat si John Amador.
Naabutan ng news team na abala pa rin sa pagriripak ng mga bigas ang Barangay Council ng Sabang sa Calabanga. Ayon kay Punong Barangay Paul Santos, ginamit na nila ang Barangay Quick Response Fund habang naghihintay sa ayuda mula sa nasyonal at L G U para makapagbigay ng kaunting ayuda sa kanyang mga kabarangay.
Daw pa paano na nadanyaran kay itong bagyong Uwan. Um, binaha po ang entire barangay kang Sabang.
So dakol po si mga ang partially damaged mi po more or less nasa two hundred na kaharungan and ang uh, totally damages houses po nasa uh, twenty. Iyan po si mga nai-report po sa Samuya. Nagpaluwas na po kami ng Quick Response Fund. Iyan po, inisyatibo man yung kang barangay every time na mag-declare ng under state of calamity ang uh, L G U. So iyon po yan ang pwede man gibuhon kang uh, mga local government unit or kang barangay. So kami po, uh, siguro at yan, pwede na kaming mag-conduct ng relief distribution.
Maliban sa naapektuhan mga binahang lugar, ang mga mangingisda umano sa kanilang bayan ang higit sa naapektuhan. Nasira ang mga bilada ng mga dried fish at bangka.
Itong ibang mga baladan, so day po ito kabali sa mga nadanya, uh, kumbaga day ito kabali sa piglista, mga baladan ng sira, ini pong mga uh, mga baruto na nagkararaot po. So dakol po si mga naapektaran sa Samuya, even ining mga pananom na batag, uh, even itong iba pa pong mga puning kahoy.
Uh, yung ano ni ang namamatian mi digdi pag uh, maraot ang panahon, talagang totally talagang dapat magdulag kami. Digdi sa may ano, sa may high school kang Calabanga. Intiro radas ni, ubos ni, ubos ni, ubos. Piliw, maray nga ni ang mga kawayan mi, dahil man na atong pero hindi pig ano, pig dagsa. Yung manggirari na gamit mi. Tirindog mi manggirari. Ta kung dahil may tindog, papaano kami? Papaano si mga eskwela mi? Iyon sa muyang kuyan man ngunyan digdi. Kaya dapat magkaigwa man lamang kami dawa para paano, magkaigwa man lamang ng ayuda.
May pakiusap ang punong barangay sa mga residente ng kanyang barangay na nasasakupan.
Kadakol ang mga nagtutuyo, kung minsan naghahalat ng ayuda, sabi ko ani po, bako man lang kita, barangay ta, or perasa na lang ang naapektaran, kundi dakol po ang naapektaran kay ning bagyong Uwan. Ang kinakaipuhan ta lang po magalat-alat and uh, kaipuhan ta lang din po makipag-kooperar and magtarabangan. Ta, ang ayuda po gigibuhon yan and tatao yan kang gobyerno. Uh, permi pong igwa yan ng tagamang pondo para dyan. Ang kinakaipuhan ta lang po magalat and uh, di po mag-asa lang sa ayudang itatao kang gobyerno. Kaipuhan manggirari mag-iskusa rin maginguwa.
Jan Amador, C S N.
Nagpapatuloy ang pagdala ng mga relief packs sa Partido District, partikular sa mga bayan ng Garchitorena at Caramoan, Camarines Sur na hardly hit ng bagyong Uwan. Para mas mapabilis ang pagbiyahe ng mga relief packs na ipapamahagi sa mga residenteng sinalanta ng bagyo, via airlift o gamit ang air asset ng Philippine Air Force ang ginamit sa pagbiyahe ng mga food packs. Layo nito mas mapabilis ang pagtransport ng relief goods upang maihatid agad sa mga taga-partido na nasalanta ng nagdaang bagyo. Katuwang ng provincial government ng Camarines Sur sa pag-airlift ng mga relief packs ang Philippine Air Force, C A A P Naga at Philippine Army. Ilan sa mga barangay na napadala na ng relief packs ang Mansangat, Tamiawon, Dangla, Sagrada, Harrison sa bayan ng Garchitorena, habang sa Caramoan ang mga barangay ng Daraga, Gogon, Uring, Gata at sa Canlong.
Isang Philippine Cobra ang na-rescue sa loob ng isang bahay sa isang subdivision sa Naga City. Nadiskubre ang makamandag na ahas sa loob ng kabinet ng naturang bahay. Agad namang nirespondehan niya ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Naga City Central Fire Station at matagumpay na na-rescue ang cobra. Sa ngayon, na-turn over na sa D N R Penro Camarines Sur ang cobra para ibalik sa wild. Paalala ng mga otoridad na agad ipaalam sa kanila sakaling makakita ng kahalintulad na hayop. Hindi na nakakaapekto sa anumang bahagi ng bansa ang bagyong Uwan na may international name na Fung-wong. Ayon sa PAGASA, anumang oras ngayong araw ay lalabas na ito sa Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman ay patuloy pa itong minomonitor ng Weather Bureau. Samantala, makakaapekto naman sa Eastern Visayas at Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Asahan pa rin ang localized thunderstorms lalo na sa hapon at gabi sa Bicol Region. Shocking ang naging revelasyon at pagbubunyag ng sexy actress na si A J Raval sa programa ni Tito Boy Abunda sa isang T V network. Ibinunyag ni A J na may lima na siyang anak. Ang tatlo umano sa mga ito ay mula sa aktor na si Aljur Abrenica. Hindi na nabanggit pa ng aktres kung sino ang ama ng dalawa niya pang naunang mga anak. Isa sa dalawang anak ng naturang aktres ang sumakabilang buhay na. Ang revelasyon ni A J ay para matuldukan na ang mga usap-usapan sa kanyang personal na buhay. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.